Hi guys, good afternoon po sa inyo. Ngayon kakarating lang po namin galing sa bayan. Tapos ito na siya, yung sinasabi ko sa inyo kanina. Uh, merong ano tawag dito, lamesa, may apat na upuan, tapos may refrigerator. Itong hi guys, good afternoon po sa inyo. Ngayon meron na naman tayong lakad, pupunta tayo sa bayan kasi may tumawag sa atin na sponsors, nakapagpadala na siya ng cash at ibibili natin yon ng dining set at saka refrigerator. At kung sino yon, syempre patapusin nyo yung video na to. Yon, nung umaga nakausap ko na yung sponsors natin about sa mga plano-plano kung ano yung bibilin, ganon. Yun yung napag-decidean niya. So, uh, sa totoo niyan guys, uh, dahil medyo busy tayo, yung pera na yun ay padala niya na ng siguro mga one week ago na. Pero uh, naintindihan naman nung nagpadala dahil uh, marami tayong inaasikaso, palaro, tapos kung ano-ano pa. Kasi marami din tayong mga sponsors na nakapila. Sa totoo niyan guys, mamaya uh, hapon, uh, bigayan na naman ng sponsors namin. Tapos ngayong tanghali, eh, ano, uunahin na muna natin yung bibilhin yung appliances at saka yung dining set na yon. Tapos ano pa ba? Marami pang ganap at abangan nyo talaga kung sino yung nagpadala at kung sino yung bibigyan. Tara! Hi! Yan, nandito na tayo sa Magic. Titignan natin guys kung meron dito na mabibiling ref. At kung mas maganda sana kung may mesa na, kaso depende kasi ang mesa baka dyan sa A C Mall. Dito lang po ito sa Bolinao. Yan, sa bayan. Kasi dito sa Magic, um, may mga murang refrigerator. Pero sana may mas maliit. Thank you. Yan guys, nandito na tayo sa taas. Makikita nyo may meron sila dito. Ang bibilin kasi natin is ganitong kataas lang. Tapos ang uh, budget nito is thirteen thousand nine hundred. Yan, mga thirteen plus to. Ito kasi sixteen thousand. So ito na lang yung ano natin kasi uh, pagkatapos pa nito meron pa tayong dining set na kukunin. Ang last price niya is thirteen thousand seven hundred fifty. Dati siyang thirteen thousand nine hundred ninety-five. So okay na rin yun. Kasi pagkatapos nito, uh, ano na tayo, pupunta naman tayo sa bilihan ng mga dining table, dining set. Yung plastic lang. Wala, di na mapanood. Baka mapanood mo ito kuya. Okay lang. Oo. Um, delivery charge two hundred seventy-five plus thirteen thousand seven hundred fifty yung ref. Parang fourteen thousand something. Yun yung ano niya, total. Babayaran natin tapos punta tayo bibili ng table.
Yan guys, ang kinuha natin dito ay apat na upuan, tapos isang ganito. O, diba? Isang lamesa, ang ganda. Ratan siya, ratan. The best. Parehas pa sila ng kulay. Tapos, ang malinis kasi siyang tignan lalo kapag nasa loob. Ah, yung ganitong klase ng kulay. Para ito yung uso ngayon. Kasi kapag black, ah, madali siyang mamumuti. Yan guys, ito, ah, dapat ang bibili natin mas malaki pa ng konti. Kaso ang problema, walang stock ko yan ng mga one week or more than one week pa, no? O more than one week pa sila magkakaroon ng ganun. Kaso ang gusto kasi ng sponsor natin, dito kasya naman na sila. Kunting adjust pa sana, mas malaki pa ng konti. Sabi ni Kuya mga one three sana yon. Okay sana yung kaso walang stock. So ngayon, ito na lang. Ah, kasya naman sila dito. At saka ang gusto ng sponsor natin, yung ref na binili natin ngayon tsaka ito ay magkasabay na ibibigay natin para isang deliver, tapos okay na. Tapos if ever sabi ni ma'am na may mga sobra, pwedeng ipandadagdag sa laro natin ngayon. O, di ba? Galing. Abangan nyo kung sino yung nag-sponsor at kung sino yung bibigyan nating bata. Grabe, magugulat kayo kung sino. Hi guys, good afternoon po sa inyo. Ngayon, kakarating lang po namin galing sa bayan. Tapos ito na siya, yung sinasabi ko sa inyo kanina. Uh, merong, ano tawag dito, lamesa, may apat na upuan, tapos may refrigerator. Itong refrigerator, ano, kunti na lang ang kulang. Ay, talagang ano siya, abot na siya ng fourteen thousand plus fourteen thousand twenty-five pesos. Yun na yung pinaka-total niya. Tapos ito, almost one thousand. Tapos ito, isang peraso, three hundred seventy-eight yata yun. Hindi ako nagkakamali. Yan. Maganda yung ano niya, klase niya. Tsaka itong lamesa, parang ganito din siya. Itong lamesa, parang ganito din ang style niya. Yan. So, bubuhatin namin. Hindi ko ipapakita sa inyo kung sino magbubuhat. Abangan nyo kung sinong bata yung bibigyan natin. Yan, kasama natin si Tatay ni Kuko kasi wala siyang ano ngayon. Kakarating niya lang halos galing sa biyahe.
Charan! Wow!
Yan, alam nyo guys, isa ito sa, akala nyo po, meron din silang lamesa. Kaso, kung makikita nyo ito siya, pakita mo nga ma'am. Yan, butas-butas na yan. Ginanit, ginanto na nila para maging maayos.
Ano?
Oh, yan.
So, may butas.
Tanggalin na natin yan.
Ang mansyon.
Pang-mansion daw, sabi ni Kukong.
<laughs> Ang ganda.
Pang-mansion daw na bahay. <laughs> Grabe, pang-mansion.
Mansion na daw guys yung bahay ni Kukong.
Oh, ala, ganito na pala yung ano niya. Oh. Yan, goodbye. Yan.
Next yung bahay na.
Nakakatawa si Kukong, pang-mansion daw to. Ang mansion, ano, hindi porke, ano, mansion, eh, ayan, ganito lang.
Ayusin mo na yung upuan, Kong.
Ayan, Kong, dali, Kong.
Ipwisto mo kung saan si mama mo, ganun.
Yan, dito ka, Kukong, ha. Yan guys, yan, success na yung isang sa plano ng sponsors natin na uh, mabilhan sila ng yan, uh, lamesa na may upuan, tapos merong brand new na refrigerator. Pakita natin ang sila Lance. Yan, oh. Diba? Ang ganda. Yan, hindi ko naman na siguro masasabing ano na yan. Uh, kanina, sinuspense natin kung sino yung bata na yon at sino yung pamilya na yun. Yan, pamilya nila Kukong. At uh, yan, pinuntahan, itong mga nabili namin ngayon talagang ngayong araw lang talaga ito. At uh, binili namin yung ref, um, fourteen thousand plus siya, mga fourteen thousand twenty-five pesos kasama na yung delivery charge. Tapos ito naman na lamesa ay nasa one thousand, ito hindi ako nagkakamali. Tapos yung isang upuan medyo may kamahalan, three hundred seventy-eight. Yan. At uh, syempre, ang nag-sponsor niyan, walang iba kundi yung nag-sponsor din dito, si Auntie. Yan. Sandali. <laughs> Nakakatuwa. Alam nyo guys, pagdating ni Kukong kanina kasi nandyan kami sa may bahay namin, sabi niya, wow! Sana all! Akala niya yung isa, T V. Tapos ito, hindi ko alam kung akala siguro drawer. Sabi niya, sana all. Sabi, sabi ko sa kanya, niloko siya. Sa'yo na yan ko. Hindi sa akin yan. Tapos sabay alis, nandito na siya. Tapos yun nga, grabe, hindi, rin, hindi ko rin ma-imagine na sa isang iglap ay magkakaroon sila ng refrigerator. Kasi siyempre yung kinikita ni tatay hindi sapat para makabili ng ganyan agad. Siguro makakaipon man siya pero matagal bago makabili. At yung kaninang lamisa nila na butas, yan, napalitan na natin. At hindi lang yan, nakikita nyo naman po yung kusina nila ngayon, napakatibay. At uh, kung i-compare natin sa dati, butas-butas, kawayan na napakabilis masira na kasi matagal na. Tapos nauulanan dyan sa part ng uh, C R. Kapag uh, umuulan, nakita nyo naman po yung part two yata ng video natin dati na sabi nga ni Kukong pag umuulan, pwede ka na maligo dyan sa <laughs> dyan sa C R, eksakto na yung langit sa ano mo. Kaya yun, grabe, napakabilis ng pangyayari. Ano na namin to ni Auntie, plano na namin kasi siya talaga nagplano nito lahat. Ako lang yung gumagawa, ako lang yung nagkakanvas, ako lang yung uh, inutusan niyang bumili. Pero ang talagang may plano niyan si Auntie, siya talaga yung general sponsors natin ngayon. At hindi lang yan, masasabi ko dahil May to ngayon, abangan nyo, pagkatapos ng video namin, bigayan na ng sponsors, bigayan ng mga allowance ng mga bata sa month ng May. Kaya halos wala na talaga akong masabi kay auntie. Ang masasabi ko lang sa kanya, napaka, napaka taba ng puso niya para sa amin. Ah. Sa sobrang, grabe, sobrang tuwa ko talaga. Hindi, hindi ko talaga ma-imagine talaga mapapaluha ka talaga pala pag talaga. <laughs> Hindi, hindi, hindi ko talaga ma-expect. <laughs> Sabi si Kukong, hindi ako sanay na nakikita ni Kukong na ganito, pero talagang hindi ko talaga mailabas. Ay, talagang deserve nila kasi mula nung twenty pesos pa lang yung mga pa-premyo namin, sinamahan talaga nila ko hanggang sa hanggang sa nandito na. Na lumaki na, ah, lumaki na siya ng lumaki. Yun lang guys, grabe, hindi hindi ko maano yung saya ko sa, <laughs> sa kanila. Hindi ko ma hindi ko ma-express, sobrang nakakatuwa.
Kay auntie, sobra-sobra po yung papasalamat po namin sa'yo. Yung katatapos lang po yung sa bubong ng kusina. Ngayon sinurpresa niyo na naman po ako. Maraming maraming salamat, auntie, sa walang sawang pagpapadala sa amin. At lalong-lalo na sa pagmamahal niyo po kay Kukong, sa pamilya ko po. Maraming maraming salamat. Wala pong katumbas yung saya po namin ito. Walang katumbas po yung tulong niyo sa amin. Maraming salamat, auntie. Siguro, <laughs> masasabi ko, si God na pong bahalang magbalik sa inyo ng kabutihang puso niyo po sa amin. Tsaka, mag-ingat po kayo lagi dyan.
Yan guys. Si- Siyempre nandito na rin si tatay. Ano, total, ano, ngayon lang kasi natin nakita si tatay dito sa vlog ulit kasi uh, minsan nagsa-sideline siya para siyempre meron silang hanap buhay maliban sa pag sa sideline nila dito sa pagbablog namin. Uh, nagda-drive siya doon sa uh, bayaw ko na rin yung pinsan nila para at least yung mga nakikita, nakukuha nilang sponsors, nakukuha nila sa mga palaro namin, nasisave nila yun tapos merong pang araw-araw pa silang kita. Ano kaya masasabi ni tatay kay auntie, grabe, sa isang iglap nagbag ito siguro kung iisipin natin lahat, yung parating na siguro kung may bagyo man, baka yung yero nila mailipad na, pero ngayon tingnan nyo naman, napakaganda. Yan.
Wala akong masasabi, ante, kundi maraming salamat sa mga binibigay ninyo sa amin. Sana po hindi magbago yung ano niyo sa amin na nagbibigay kahit hindi niyo kami kilala. Maraming maraming salamat talaga, ante, sa inyo. Sana po Marami pa kayong matutulungan na kagaya sa amin.
Oh, yan. Thank you, thank you. Thank, yan.
Salamat, ante.
Thank you, thank you, ante. Kasi grabe, napaka napakabilis ng pangyayari. Nung nagplano pa lang tayo na palagyan ng yero, tapos sabi mo nga na bibilan natin ng ref, ng ano, ito na siya ngayon, buo na. Tapos sabi nga ni tatay, baka bukas papalitadahan na nila nito kasi may mga sobra tayong semento tsaka buhangin. At uh, grabe, mahal na mahal namin kayo, ante. Yun lang yung masasabi ko sa ano, wala na talaga akong masabing masihigit pa sa pagmamahal namin. Talagang yun na yung ano ko para sa inyo po. Uh, siyempre buong The Explorer family nagte-thank you sa lahat ng kabutihan ninyo at mahal namin kayo, ante. Bye-bye.